Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ilang mga netizens ang napataas ang kilay matapos nilang mabasa ang pahayag ni Arnold Clavio laban sa dalawang creative head ng GMA Network na umano'y gumawa ng masama sa baguhang aktor na si Sandro Muhlach. Sa kanyang post, sinabi ni Clavio na nangyayari talaga sa industriya ang ganitong kalakaran lalo na sa mga individual na kagustuhan talaga na maging artista. Sa ganitong sitwasyon, ang predator ang may koneksyon o may protector, para hindi magtagumpay ang anumang reklamo. Kailangan na itong matigil, ani Clavio. Hinimok din ni Clavio na magkaisa ang industriya laban sa mga nanamantala sa mga baguhang aktor at aktres. Ngunit ilang netizens ang tila nagtaka dahil sa isa rin si Clavio sa mga umano'y gumawa ng kababalaghan noon sa dating OFW at singer na si Sarah Balabagan. Matatandaan na noong 2020 ay inamin ni Balabagan na mayroon silang anak ni Clavio noong siya'y 17 anyos pa lamang.
Yun lamang po, inaamin ko na si Arnold Clavio po yung tatay ng panganay ko pong anak. At alam ko po, nagkasala po ako at saludo po ako sa kanyang may bahay, sa kanyang asawa. Alam niyo po, magmula nang magkaroon po kami ng relasyon ni Arnold, ang payo niya sa akin agad is walang aminan. Yun agad yung ano, kahit anong mangyari, huwag kang aamin. So yun naman po, no, I was 17 years old nung panahong yon, no? At talaga pong, napaniwala niya ako.
Inamin din ni Balabagan na minanipula siya noon ni Clavio.
Kung napanood niyo po yung video, wala naman akong sinabing against sa kanya. What's more, no? Kung kinuwento ko paano niya ako minanipulate, di ba? Baka lalong masuka yung mga tao na makakaalam o makakapanood.